Mhm.
Medyo awkward naman yun kung hi, hello lang kayo. Hi, kumusta ka na? Puro wala kayong mapag-usapan. Eh di,
Hindi, kung ano ginagawa nila sa buhay, 'di ba?
hindi, parang ano naman,
Oh, gusto ba nila ng Ant-Man, ganyan, o manood ng ano, movies.
Ant-Man. Luma na yun ah.
Ay.
Manood kayo ng Batman.
Yun kasi yung ano, tunog sa balita ngayon, 'di ba, Ant-Man. Kaya yun yung naalala ko, oh.
Ant-Man.
Hmm.
Number 2, kilalanin siya ng mabuti. Huwag puro tanong kung kumain na ba siya. Hindi lahat ng tao ay patay gutom or PG.
Grabe ka naman.
Diba? O.
Pwede namang nagkape ka na?
Hindi naman.
Oh.
Huwag naman ganun.
<chuckles>
Mamaya sabihin, o sige, di pa nga ako nagkakape, padala ka nga. O, papadala ka ba? Diba?
Hmm.
Kilalanin mo mabuti ano yung mga likes niya, ano yung mga ginagawa niya sa buhay, ano trabaho niya.
So, ano yung mga example na tanong?
What's your favorite color?
<laughs>
What's your motto in life?
Define love, mga ganyan.
Yan. Who are your friends and best friends? Diba?
Who is your role model, ganyan.
Who is your crush tsaka first love?
Ay.
Diba? Tapos hihingi na kayo ng picture, magpapalitan na kayo ng 2x3, ganyan.
Hmm. Na may ano, dedication sa likod, okey.
May dedication na nakalagay, please keep this as a remembrance from me.
Oo, tapos after 10 years tatapon mo na lang.
Love, lot.
<laughs>
Pag di kayo nagkatuluyan, parang tatapon mo, parang, ay, di ko kilala yan, ganun.
Okey. <chuckles>
Number 3, huwag masyadong magmadali, huwag masyadong gigil, relax lang. Kung hindi siya mag-reply, huwag mong kulitin.
Hmm.
Eh, ikaw naman, huwag ka rin agad-agad magre-reply.
Mm.
Mamaya sabihin, wala kang trabaho. Wala kang ginagawa sa buhay, ang bilis mo mag-reply eh. Diba?
Hindi dapat ano, 50 text messages o minsan 20 missed calls, ganyan Hmm.
Oo, huwag naman. Minsan kasi, yung mga ka-feeling natin, pag hindi nila type, dahil mabait nga yung nanliligaw or yung nagpapakilala, hindi na lang sila magre-reply kasi hindi nila masabi ng diretso na hindi kasi kita type, hindi ako interesado.
Hmm. Pero sana sabihin na lang na okey ano muna kasi na kaysa mang-ghost, 'di ba?
So, pag hindi naman nagbigay ng intention yung lalaki, pag hindi nagbigay ng intention yung lalaki, sabihin feelingera, di ba? So, yung ginagawa, hindi na lang nagre-reply. So, that's their nice way of saying na hindi kita type.
Mm.
Ganon. Number 4, huwag mo munang yayain magkape. Usap-usap muna para hindi siya ma-pressure.
Hmm.
Di ba? Mamaya, kakikilala nyo pa lang online tapos gusto nyo makipagkita agad. Huwag ganon.
So, text-text muna.
Text muna o kaya tawag-tawag pagka narinig mo na yung boses.
Okey.
Tapos tumawag ka dun sa crush mo, yung babae na nililigawan.
Hmm. Hmm.
Pagka nag-hello, hindi, kaboses mo rin pala.
Bababa mo. Ano? <chuckles>
Mas mababa pa yung boses sa'yo, di delikado, di ba?
Oh, grabe ka naman.
O. Pwede, malay mo.
Mm.
Bass ang inaano niya, yung pagka kumakanta, bass.
'Di ba, tenor.
<laughs> Eh, soprano, di ba?
<laughs> Okey.
Oh. And number 5, Okey lang na maunang mag-chat, pero wag mo namang kukulitin. Wag makulit, ayaw ng mga girls na tsaka ng mga boys ng gano'n.
Mhm.
Yung mga nangungulit.
Opo.
Ayaw ng kahit na sino makulit.
Oo. Oo, yung ngang maniningil ka ng utang, eh. Ayaw din nila yung gano'n, eh, makulit, 'di ba?
Okay. Ang akin naman, well, katuloy ng iyong mga sinasabi. Number 6, wag na wag kayo magpapascam. Kasi madami, madami ngayon, di ba?
Yung mga oo.
May Tinder swindler nga eh. Sa Tinder, merong scammer.
Oo. Yung mga oo.
De, lalo na doon sa mga DM sa Facebook o kung saan-saan.
Yung mga sasabihin, "Alam mo kasi wala na akong ibang malapitan. Nangangailangan kasi akong 5,000 babayaran kita kaagad bukas."
Ay, nako.
Oh.
At pangpito, wag din kayo magpapadala ng mga nude pictures nyo o kung ano-ano pa na
Hmm. Naku.
Bawal yan.
pwede nyong ipahamak, ikapahamak, di ba?
Mm. Oo.
Kailangan ay maging mapag-isip kayo.
Oo, tsaka wag rin sila magpapadala ng nude picture ng artista na nakita nila sa internet, yung ginoogle.
Scandal pala.
Oo, 'di ba?
Okay. At number 8, huwag kayo magbibigay ng kahit na anong personal information.
'Yan.
Mamaya, yung mga slam book eh, what's your mother's maiden name? Di ba?
Hindi, yung ano, what's your PIN number sa ATM? Ano yung OTP na binigay sa'yo, send mo nga sa akin.
Oo, oy, may nag-text sa'yo, 6 na numero, send mo sa akin.
Hmm.
Lagot na. Huwag kayong magpapadala sa ganon. At pang-siyam, syempre, i-enjoy nyo lang ang pakikipag-usap. Pwede naman yun. Huwag kayo masyadong mag-isip kung ano ba tong pakikipag-usap na to.
'Yun. Mm. Oo.
Minsan, kausapin mo lang talaga.
Mm.
At panghuli, ano, may nag-text sa'yo, no?
Si Lord nanonood si Lord.
Lord!
Lord.
Panghuli, siguraduhin walang sabit ang inyong kinakausap at kachat.
<laughs> Ikaw, ah. <laughs> Ba't nakalagay diyan kinakasama? <laughs>
Hindi ko alam. Ikaw naman, oh.
Yan po ang ating top 10 feels mga ka-feeling.
<laughs>
Tips kung makipagkilala ka online.